Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat ano. So ngayong araw, wala muna tayong tutorial mga bro. Meron lang ako ipapakilala sa inyo kasi nakuha ko na mga bro yung isa sa motor na matagal ko nang hinahanap. Ayan. Yan mga bro ay Kawasaki Rouser 220. So limited po yan ano. Ayan, yung isa na yon. Ayan, di ba dalawa yan. Yun, Kawasaki Rouser 180. Pero mayroon pa tayong Rouser 200 na Rouser 135. Marami kasi yan, may NS 160, NS 150, NS 200. Ayan, ito naman Rouser 180, 200, tsaka ito po ay Rouser 220. Yan. So, papakilala ko sa inyo mga bro to. Sasabihin ko yung mga issue niya, tapos gagawa ko ng video. Gagawa ko ng video kasi gusto na may-ari, yung nabilihan ko nito, i-restore daw yung motor niya. Sabi ko, tama-tama, naghahanap ako ng motor na Rouser 220, kaya nakuha ko siya mga bro. Ano lang yan, mura. Murang-mura mga bro. Kaya kinuha ko na. Yan mga bro, so bago ko ipakita sa inyo yung mga issue niya, yung mga bago pala sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron tayong mga videos na mga i-upload. So tara! Ayan mga bro, so bali ito yung motor na sinasabi ko sa inyo. Ayan na, ayan na. Yeah, mga bro, matagal na ako naghahanap ng motor na ito. So ngayon lang tayo pinagbigyan ano. So maraming maraming salamat sa lahat ng followers natin, sa lahat ng subscribers. Siyempre una sa lahat mga bro, nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil kung wala naman yung mayroon pa tayong lakas, siyempre galing sa Panginoon yan ano mga bro. Pakita ko sa inyo mga bro, bagong gulong yan oh. Ito, na-stock na to. Ayan, mga preno. Ang problema lang nito, ito, naputol na. Tapos, pambansang issue ng Rouser 180 or 200, laging tagasin yan. So, tatanggalin din natin yan mga bro. Ano? Tatanggalin natin yan. Karburador, may tagas din. Yung filter, wala na. Bunot-bunot na. Mga tagas, tas kalawang, yun shock, may tagas. Tapos ito, ayan o, kita nyo. Halos malalaglag na. Tapos ito, palit na rin siya, hindi na siya stock, walang side mirror. Yung polarizing film, taas, yung ilalim, tsaka yung ibabaw, talagang durog na. Yung upuan, merong box, wala siyang stock na grab bar. Ano pa ba?
Ayan. So bali mga bro, kinuha ko po yan, hindi siya umaandar. Ano, pinandar ko pa yun doon, hindi na ako nakagawa ng video. So ito, home service lang sana ang gagawin ko doon, kaso nabalitaan ko na binibenta pala, kaya inawitan ko na mga bro. Eh, sabi ko nga sa inyo, isa sa pangarap kong motor na makuha, ito talagang Rouser. So, siguro lahat ng motor ko ay mababakante na kasi ito na yung gagamitin kong personal service sa mga biyaheng malalayo, sa mga home service, ito na po yung gagamitin ko. Limited po yan, 2011 model, BCU type. So, yan yung mga motor na may body control unit. Yan, dito pala sa Idol, oh. Yan. Ito naman kanyang motor. Ito naman, naka-convert na sa 200 ang crankcase. Tapos bukas meron siyang service sa Candelaria. Kila pa Idol Palapaan. Yan. Okay mga bro. So, yun lang. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Shout out sa mga solid subscribers natin. Yan kay Uno Motorcycle Parts ng Calatagan, Batangas, sa ating mga kaibigan, kay Kapro Pawis TV, Idol Moto Vlogs. Ayan, yung mga solid subscribers natin. Kay Katropa, Allen, kay Mariano Brothers Moto TV, SMS Winswork, kay KGR, yan. So, shout out sa inyo mga bro, ano? So, maraming maraming salamat po dahil meron na naman tayong panibagong blessings. So, marami-rami yung gagastusin natin dito. Baka hindi bababa ng 5,000 pero okay lang mga bro. Ito pala, sira na rin yung mga cover natin. Ito mga bro ay oil cooled po yan. Baka hindi nyo na itatanong. Mayroon tayong stock na oil cooler. 3 row lang po yan. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3. 4 row pala yan. Tapos syempre naka-disc brake po yan. Kumpara nyo yan. Tema, magkamukha-magkamukha sila oh. Magkamukhang magkamukha. Pero yun hindi siya naka-disc brake. Ayan. Pero ito naka-disc brake. Ang pangit nun mga bro. <laughs> Nilait pa. <laughs> Nilait pa. Tapos meron pa kami kukunin isang 200. Abangan nyo mga bro. Kasi lahat kami mag ano na mag dating mga Rusi users, ngayon magra-rouser na tayo. Okay. So, dahil i-restore natin yan mga bro. So, unang gawin natin dyan siguro, tirahin muna natin ng pressure washer. Kasi madami-dami tayong gagawin. Gagawan ko lahat ng tutorial. Ito mga wiring, durug-durug na rin oh. Ayan. So lahat ng gagawin ko dito mga bro, gagawan ko ng tutorial para makita nyo kung paano natin mababago po ito. Ano? Hey, natutuwa lang ako mga bro, ano? Natutuwa lang ako dahil nakuha ko rin yung matagal ko nang hinahanap. So marami naman nagbebenta nito, kaso ang gusto ko talaga kulay itim. Meron tayo niyang blue at saka kulay pula. Bro, meron pula nito, di ba? Pula, tapos blue. Ano pa? Puti.
Blue, pula.
Walang puti.
Ay, wala na puti. 180 lang puti.
Ah, yan mga bro. Tapos meron pa pala ito mini driving, ano? Meron pa siyang mini driving na nakaabang. Pero kawawa na.
Tapos ito mga harness mga bro, latag-latag na oh. Yan, madali na yan. Napakadali na po niyan. Tapos may maroon mga taga sa ilalim. Yan. So, yan mga bro, siguro hanggang dito lang yung video natin. Mamaya abangan nyo dahil bubunutin natin yung head. Bubunutin ko yung head para matanggal yung tagas. Tapos gagamitin natin ito pa Cavite agad. Tapos i-restore natin. Original papers po yan, ano. Alright. So hanggang dito lang. Ulitin ko lang ano mga bro, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming maraming salamat po dahil sa inyo nakakuha tayo ng bagong alaga. The Kawasaki Limited Rouser 220 2011 model.